Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw pag-usapan natin ang isang napakaimportanteng paksa na maaaring makaapekto sa ating mga pagkakaibigan. Alam niyo ba na ang pagkakaiba ng attitude ng magkakaibigan ay isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkasira ng kanilang relasyon? Tama. At ngayon, buksan natin ang ating mga isipan at puso para maintindihan kung bakit nangyayari ito. Una sa lahat, ang bawat tao ay may kani-kanyang personalidad at pananaw sa buhay. May mga kaibigan na sobrang positibo at masayahin, habang may iba naman na mas seryoso at praktikal. Kapag hindi natin naiintindihan at tinatanggap ang mga pagkakaibang ito, dito nagsisimula ang problema. Halimbawa, may kaibigan kang mahilig magplano at ayaw sa biglaang lakad. Pero ikaw naman, spontaneous at gusto ng adventure communication style. May mga taong direkta magsalita, habang may iba na mas gentle ang approach. Kapag hindi natin alam kung paano iaangkop ang ating pakikipag-usap sa isa't isa, maaaring magkaroon ng misunderstanding. Pangatlo, ang values at priorities sa buhay. Habang tumatanda tayo, nagbabago rin ang ating mga prioridad. May mga kaibigan na focused sa career, may iba naman sa pamilya. Kung hindi tayo maintindihan sa mga pagbabagong ito, maaaring lumayo tayo sa isa't isa. Pero huwag kayong mag-alala. May mga paraan para maiwasan ang pagkasira ng pagkakaibigan. Maging bukas sa komunikasyon. Kung may problema, pag-usapan agad. Huwag hayaang lumaki pa ito. Tanggapin na normal lang ang pagkakaiba. Hindi ibig sabihin na magkaiba kayo ng pananaw, hindi na kayo pwedeng maging magkaibigan. Magkaroon ng respeto sa isa't isa. Respetuhin ang oras, desisyon, at boundaries ng bawat isa. Maging understanding. Minsan, kailangan lang natin maintindihan na may pinagdadaanan ang ating kaibigan. Magpakita ng effort. Simple man o malaki, ang importante ay pinapakita natin na mahalaga sa atin ang pagkakaibigan. Tandaan natin na ang pagkakaibigan ay parang halaman. Kailangan ng patuloy na pag-aalaga para lumago at bumango. Hindi sapat na magkakilala lang kayo noon. Kailangan ng patuloy na pagpapatibay ng relasyon. At kung sakaling may problema, huwag matakot na humingi ng tulong sa mga eksperto o counselor. Minsan, kailangan lang natin ng gabay para maayos ang mga bagay-bagay. Bago tayo magtapos, gusto kong ipaalala sa inyo na ang bawat pagkakaibigan ay may kwento. May mga aral na matutunan at mga alaala na dapat pahalagahan. Kung minsan man ay may pagsubok, isipin na ang tunay na pagkakaibigan ay lumalago sa gitna ng mga pagsubok. Maraming salamat sa inyong oras. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa inyong mga kaibigan. Mag-iwan din kayo ng comment kung ano ang inyong mga karanasan o payo tungkol sa topic na ito. Hanggang sa susunod na video, ito si Kuya Germss hanggang sa muli. Wala nang tulugan.